Bali ipapatanggal na pala namin itong bubong sa likod ng bahay dahil bulok na yung mga kahoy at delikado nang bumagsak. Diyan din kasi nahulog si Tatay Henry.
Ayan po mga kalomlom, tinatanggal na po ito yung bubong dito.
Hmm? Magpangkataan kin maldas maldas.
Bulok na pala yung kahoy dito.
Mag maurag pagaydan martilyo mo.
Ah, ano
Ayan po, tinatanggal na po yung yero dito.
Aray.
Po, tinatanggal na po yung yero.
Para kay nabi halas mo yung halas.
Ayan.
Di yan si, di yan si Remy, magdiritan.
Ay.
So, ayan po mga kalomlom, inalis na po yung mga yero. O, yun na lang ang natira.
Inay, pakada ka na. Nakungkot lang dito sa lawas, ang ninja na ng
Ito. Lang pa akin.
Yung pag-close up sa ulo.
<laughs> Makikita ka sa kwan? Sa YouTube? <laughs> Ah, tingnan mo na lang.
Hindi na.
<laughs> Mm.
YouTube pala.
Mm.
Sayang, sayang pa na yan, hindi sabi. Hindi yan din
So, inalis na po yung kahoy. Mm. Ganyan.
Gusto niya sumakay.
Souvenir.
Kung ano ko sasayo. <laughs>
So, ayan po, tinanggal na po yung kahoy.
Ayan po.
Mm.
Malinis na po.
Mm.
Maliwanag na po.
Mm.
Nakikita na po yung langit.
Paano masabi? <laughs>
Wala na yung ebidensya.
Wala na yung iglesia.
Mm.
<laughs>
Kitang-kita na po yung chico.
Ayan.
Ano pare?
Panyan, ang bayan.
Kaya nga
Okay pa yung kahoy.
wala na rin.
Mm.
Dito kikwa, attorney ato. Aking pakluba.
Oh, ilagay muna yung mga yero.
Kuman sa nang naralag sa akin. Ito mga resita ng bulo.
Ayan po mga kalomlom. Wala na po yung bubong dito. Inalis na. Natanggal na po lahat. May nakalagay po dito. YouTube Lumagavlog. Ano yung mga kahoy. Maliwanag na po dito. Ayan po yung punong chiko. May mga bunga pa rin.
Pinaputol na rin pala ang ibang sanga ng punong chiko dahil nakakasagabal na sa bubong nila Auntie Julie.
So ayan po mga kalomlom. Inaalis na po yung ibang sanga dito ng chiko. Kasi nakaka na yung sa bubong ni Auntie Julie yung ibang dahon. Yung ibang sanga. Hmm.
Ayan, rayo pa dyan. Pinadiretso ng sigid noon.
Opo. Kadagal na nga rin dito.
Magtamis ba dito yung chiko?
Ah, minsan?
Oo.
Traffic that.
Welcome sa aming YouTube channel, Lumagavlog.
Dino, ah, tamtaram.
Kaming mag-video vlog at kung ikaw man ay bago sa aming YouTube channel,
Ha?
Kasi, ano.
mag-like and subscribe ka na rin at i-click ang notification para lagi kang updated sa mga ipopost naming video.
Mataliman yung kawit. Hmm.
Para na mga kalomlom, mag-video vlog ka na rin. Mag-vlog ka na rin kalomlom. Mag-vlog na tayo mga kalomlom. Long.
Naalis na po yung ibang sanga ng chiko.
Oh, oh. Hello mga kalomlom. Video vlog ka na rin, mag-vlog ka na rin kalomlom.
Hindi ko na dyan, no.
Long, long, mga kalomlom. Hello mga kalomlom. Welcome sa aming YouTube channel, Lumagavlog. Tara na at samahan nyo kaming mag-video vlog. At kung ikaw man ay bago sa aming YouTube channel, mag-like and subscribe ka na rin at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga ipopost naming video. Tara na mga kalomlom.
Naalis na yung ibang sanga ng chiko.
Ah. Ay, salamat.
Ano na?
Butangan sa nanoy ta, sayang.
Hello mga kalumlum, hello mga kalumlum. Welcome sa aming YouTube channel.
Yung pasar na ito, yung kailangan mainog.
At samahan niyo kami mag-video vlog.
Nata
At kung ikaw ay bago sa aming channel, mag-like and subscribe ka na rin at i-click ang notification bell para lagi kang updated. Tara na, mag-video vlog ka na rin. Mag-vlog na tayo mga kalumlum.
Saya. Mm.
Ah. Matarom susanggot.
Ah, sanggatan mataram. So, bubong ni Auntie Julie. Matamis yan.
Yatong nagudo mo, so sapon pa yato, no?
Chi.
Kun mantikdag.
Ano? Ano daw?
Hindi ka nagage. Diyan.
Didi, oh. Oh.
Ah.
Ati ko na.
Ah.
Ari na tiko. Aw.
Panungkit. <laughs>
Hindi palay na.
Aw, aw.
Ay, kuhan, sige ba? Ay, kay post. Pinta naman.
Amo po, ante.
Papinta naman yan, ano?
Best coating man sana kaya ito.
Hmm.
Kami, kami po baga sa nagpinta ka.
Bakit hindi ka siya nagpinta?
Best coating man sana kaya ito.
Hmm.
Few moments later.
Hello mga kalumlum, welcome sa aming YouTube
Medyo maliwanag na po. Ito yung mga dahon. Lagay ko sa sako.
video vlog. At kung ikaw man ay bago sa aming YouTube channel, lumagavlog, mag-like and subscribe na. At i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga ipopost naming video. Tara na mga kalumlum, mag-like at subscribe na sa aming YouTube channel, lumagavlog. O kaya mag-video vlog ka na rin kalumlum. Hello mga kalumlum, welcome sa aming YouTube channel, lumagavlog. Tara na at samahan nyo kaming mag-video vlog. Travel adventure, mountains and nature. Tara mag-video at mag-picture, picture. D I Y, tutorial, cooking vlog. May dumating na parcel, tara let's unboxing. Mag-like and subscribe na kalumlum. Mag-like and subscribe na kalumlum. Hello mga kalumlum, welcome sa aming YouTube channel, lumagavlog.
Tara na at samahan nyo kaming mag-video vlog, travel vlog adventure.
The next day.
Kukulay tayo ng buhok ni Nanay Ellen. Ito pala yung itinimpla niya kaninang pangkulay. At ito si Nanay Ellen. At ito yung ating kukulayan na buhok. Kukulayan na natin yung buhok ni Nanay Ellen. Uy, ayun na. Bagay kay Tigas. Medyo maitim na ulit yung buhok ni Nanay Ellen.
<laughs> Kapangit ko. May na-impacta.
Hmm. Ganda na ulit yung kulay ng buhok ni Nanay Ellen. Kulay itim na ulit. Kulay itim na ulit yung buhok ni Nanay Ellen.
Wow.
Yeah. Ayos na. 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 Kulay. Pag sa ganito, kulay brown, no?
Hindi naman kulay itim, may pagka-dark brown.
Hindi, may pagka.
Two weeks later.
Magluluto tayo ngayon ng chicken tocino. Oh, bali ito palang chicken tocino ay na-order kay Gret. O si Gret daw yung gumawa nito. Ay natin mag-fry. So ang magpa-fry nito ay si Hector Guapo.
Hmm.
Ayan.
Mga kalomlom, bili na po kayo ng chicken tocino.
Oh, wow!
Aming pinsan kay Gret. Shout out sa iyo, pinsan Gret. Ayan, lulutuin ko na po itong chicken tocino. Tara! Gusto ka?
So tama sana. Si Hector Guapo ay nagsalang na rin ng kawali.
Ayan, kalomlom, lalagyan ko na po ng mantika. Lagay ko na tong chicken tocino dito sa bale.
Ang bango ng amoy. Amoy chicken.
At si Nanay Ellen ay kumakain ng ginawa natin na <laughs> melon jelly.
Ano ba basante?
Ayan po, so bali na frozen na yung ating ginawang melon jelly. Para na siyang scramble. Pero yan daw ang gusto nila, yung medyo uh, matigas na ng konti. <laughs> Ayan, mga kalumlum, luto na yung chicken tocino ni Greg.
Wow.
Para sa Andres Ulit. Amen. Tara, kain na na. Ito po yung chicken tocino na uh, binili doon kay Pinsan Gre. Tikman ko na po yung chicken tocino.
Oh, okay.
Kain na ng mga kalumlum. Happy lunch time. Si Tatay Henry ay nauna nang kumain at si Nanay Ellen.
Kain.
Baling ko.
At si Tatay Henry ay nagluto din ng laing with santol. Palang santol ay galing doon sa bundok. At pinaharvest na ni Bindoy. Ayan, salamat sa santol. Ayan po, tinikman na ni Hector Guapo yung uh, chicken tocino na binili kay Gret.
Nice! Masarap.
Lasang chicken.
Salamat, kain tayo kalamlong.
Tara, kain po tayo.
Yeah. Hmm.